Good morning, good morning mga idol. Ito naman, magluluto na naman akong pinakamasarap na sinigang na buto-buto mga idol. Bale ngayon mga idol, ulam namin ngayong tanghalian, sinigang na buto-buto na baboy mga idol. Bale ngayon mga idol, pinapalambot ko na. Talagang sulit na sulit ang pagkalambot nito mga idol. Bale ngayon mga idol, nakaprepare na yung mga ingredients ko. Yan mga idol, nakikita nyo mga idol, habang nagluluto ako mga idol, habang pinapalambot ko yung niluluto ko, pinupunasan ko yung mga kagilid-gilidan mga idol para malinis po ang aking pagluluto. Habang nagluluto ako tol, talagang hilig ko yan na nagluluto ako, nililinis ko yung mga iba-ibang gilid ng mga kitchen namin mga idol. Yan mga idol, nakaprepare na yung gulay namin mga idol na ilalagay ko sa sinigang na buto-buto na sabaw mga idol. Yan po ang ulam namin dito sa work ko, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol. Bali ngayon mga idol, tinanggal ko na para madaling matanggal yung singaw ng pressure cooker. Ngayon mga idol, binubuhusan ko na ng tubig mga idol para mabilis yan. Ilang minuto lang yan mga idol, mawawala na yung pressure niya mga idol. Yan po ang technique sa pressure cooker. Binubuhusan mo ng tubig, habang binubuhusan mo ng tubig mga idol, nawawala po yung mga pressure niya. Saglit lang yan mga idol, hindi mo na pinapasingaw. Ngayon binubuhusan ko. Ang kaganda nito mga idol, talagang technique yan sa pagluluto dito sa aming maliit na kusina. Simple recipe, sabaw na buto-buto, sinigang mga idol. Yan po. Tingnan nyo mga idol, ilang minuto na lang mga idol, mawawala na yung pinaka high pressure niya, yung singaw ng pressure cooker. Talagang saglit lang yan mga idol. Pag binuhusan mo ng tubig mga idol, talagang quality quality, legit na legit mga idol. Tingnan nyo mga idol, isusubukan ko. Wala nang pressure niya mga idol. Ibig sabihin, mabilis ang proseso. Pag nilalagyan mo ng tubig sa ibabaw, mawawala yung pressure niya mga idol. Bali ngayon mga idol, mawawala yung pressure niya. Ako naman mga idol, ibabalik ko na yung pinaka patutot niya. Yan, binuhusan ko konti para sigurado. Yan mga idol, wala nang wala nang pressure niya mga idol. Bali ngayon mga idol, subukan ko ulit tinanggal. Yan, wala na. Ang gagawin ko mga idol, simple lang yan. Yan, bubuksan ko na. Isasalang ko ulit, pero wala pang apoy para safety po tayo mga idol. Bali ngayon mga idol, binuksan ko ulit yung kalan. Binuksan ko na, wala nang pressure yung pressure cooker. Yan po ang technique sa pagluluto ng mga buto-buto, mga baka, mga bukel, para hindi puputok yung pressure cooker. Alam nyo nang gawin, lagyan nyo na ng tubig para hindi siya puputok. Bali ngayon mga idol, lalagyan ko ng asin. Ang asin na yan mga idol, bilang na bilang ko yan. 7,800 pieces mga idol. Yan po ang aking buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, lalagyan ko na ng patis. Ang patis mga idol, yan ang nagpapasarap sa mga sinigang, sa mga sabaw mga idol. Bali ngayon mga idol, mikos-mikos ko yung niluluto ko. Nakikita nyo na mga idol.
Ang nilagay ko dyan ingredients mga idol, gabi, kamatis, saka nilagyan natin ng kunting luya, at saka asin, at saka patis, at saka lalagyan ko ng tarong, at saka sitaw. Yan po ang aking ingredients mga idol. Makikita nyo naman, ang sarap. Yan mga idol, nilagay ko na yung sitaw. Papalambutin mo na yung sitaw mga 3 minutes o 5 minutes bago ko ilagay yung tarong mga idol. Shout out po mga followers ko, mga OFW. Good morning, good morning mga idol. Shout mga makaibigan ko. Yan, nilagyan ko ng talong mga idol. Kasi medyo malambot na po yung sitaw. Bali mga idol, binalikan ko, kulong-kulo, kitang-kita nyo naman. Umuusok-usok mga idol. Bali ngayon mga idol, mimikos-mikos ko muna para makita kung luto na yung sitaw mga idol. Bali ngayon mga idol, nihulog ko na yung sili. Ang sili mga idol ay nagpapasarap din yan sa mga sinigang mga idol. Ang gagawin ko mga idol, mga 2 minutes o 5 minutes, ilalagay ko na yung pechay mga idol. Bali mga yung pechay na to mga idol, talagang marami to mga idol. Nilagyan ko ng marami. Ang sarap tong kainin mga idol. Ang sarap tong kainin mga idol pag hindi masyadong naluto mga idol. Parang na-steam mo lang tong pechay na to. Nako, ang sarap, juicy juicy mga idol. Yan po ang aking buhay salesman mga idol. Yan po. Ngayon mga idol, binuksan ko na. Nakikita nyo naman, luto na po yung ulam namin. Sabaw na sinigang na buto-buto mga idol. Yan po ang ulam namin dito sa work ko. Mga simpleng buhay salesman, mga kasama ko dito sa work ko. Yan po ang ulam namin, tanghalian. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aking reels, sa aking Facebook, saka sa aking YouTube channel. Thank you. Maraming salamat po mga idol.